Another shoes, another day mga buseng. Ay di dahil sa nabayaran na yung ating pinost na sapatos na on cloud, ay di atin munang hahanapin din ay sa ukay-ukay. Buti na laang at nandini pa mga buseng. Ay di kung wala ay patay tayo sa ating buyer at aray ay nabayaran na. Ay yung iba ay nagtatanong ay bakit daw hindi pa namin kinukuha na lang yung sapatos para hindi na tayo magpabalik-balik din sa ukay-ukay. Ay nakadepende po kasi iyon mga buseng sa price and sa condition ng sapatos. Pagkapapasok naman po sa ating resale value at maganda yung condition ay agad na rin po natin kinukuha. And pag mataas naman yung price mga buseng ay di hinihintay namin bumaba yung price dito sa ukay-ukay saka namin kukunin. Ay kaya naman po kung minsan ay nagbabalik din kami ng bayad ng mga buyer, gawa nga ng pagpunta namin ay wala na po dito yung kanilang mga nabili. Ay yun lamang po ang risk kapag hindi namin kinuha kaagad yung sapatos. Kaya naman po mas mabuti na yung garne ay kaysa naman tayo ay maglabas ng puhunan na hindi naman natin alam kung ito ay mabibinta kaagad. Ay di tayo tutuloy na mga buseng sa J N T at tayo maraming transaction for today's video. Buti na lang at hindi naulan mga buseng nang tayo makarami ng transaction ngayong araw. Ay yung iba po kasi ay sa Tanauan pa natin kukunin mga buseng, kaya naman tayo nagmamadali na rin at pihong parang uulan na naman ay di are tayo nandini na nga sa Tanauan. Aba at tuo nga papa-smile na naman tayo ngayon. Ay gawa nga ng tatlong sapatos ang ating kukunin ay yung isa ipapadala natin through J N T, yung isa ilalamove at yung isa meet up. Ay di tinatawadan ko nga yung kanilang staff din ay mga busay. Abay ayaw akong pagbigyan at wala naman daw akong kasalanan kay naman din. Kaya naman tayo tumuloy na lang din sa ating meet up mga bossing. Aray ating kaklase ay nahihiyang magpakita sa camera ay walang yan. Ay gayon daw kasi pag single ayaw magpakita para hindi maligawan. Tunay gayon mga buseng. Ay ang pagsagilas ng kaklase kong aray ay aray ay nakapagpatayo na ng kanilang business na aray, aring laundry tail mga buseng. Kaya naman kung gusto ninyong magpalaba ng nangangamoy putok ninyong damay ay didalhin nyo din ay at talagang parang brand new condition ang amoy pagdating sa inyong bahay. Located po aray malapit din ay sa P K I mga buseng. Kaya naman kung kayo malapit din ay abay sinsay na kayo nang kayo makapagpalaba naman ng inyong tubal. Ay di dahil po sa nandini na yung ating Lalamove rider mga buseng ay atin na aring ipapadala. Ay ang nakabili na rin mga bossing engineer ng D P W H. Ay thank you so much bossing. Aray pangalawang bili na sa atin ng sapatos. Kaya naman patuloy ang aking pagpapasalamat mga bossing sa lahat ng ating mga nagiging buyer. Ay siya paano po mga bossing, hanggang sa susunod na lang nating transaksyon. Thank you for watching and ingat po kayong palagi.